May buntag, no? Magandang araw. <laughs> Umaga ngayon dito sa Saudi Arabia, alas 7 ng umaga. So dito tayo sa labas ng aming accommodation. So malaki yung area dito. Mga ano, bakanteng lote. So, iikot natin yung camera. <laughs> Hawak ko yung camera ko na may stick, yung cellphone ko. Ayan, iikot natin. Nandito yung araw. So, ayan. So, <laughs> nandito yung araw sa likod ko. Ayan. Nagpapainit tayo. Mahirap naman yung lagi tayong higa ng higa. 4 na araw walang pasok, holiday. Eid Mubarak dito. So, lakad tayo ng lakad. Dito sa Saudi, bihira lang mga halaman na tumutubo. May tumutubo man pero kailangan na yung hose ng tubig nandun sa puno. Pero ngayon, sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung baka matuwa kayo or magtaka kayo kung bakit tumubo dito ang malunggay. Totoo yan mga Kabs. Lapitan natin dito sa may mga ano ng Pilipino. Alakad tayo. Papakita ko sa inyo ang malunggay. Ayan oh. Ayan yung malunggay oh. Lapit natin. Oh, yan yung malunggay. May malunggay dito sa Saudi Arabia. <laughs> Di ko alam kung ilang taon na tong malunggay na to tinatanim ng mga Pilipino. Dito ko nanghihingi ng malunggay. Ayan. Ayan mga Kabs. Yan ang malunggay. Sarap niyan sa isda. Ito pa yung malaking puno mga Kabs. Oh. Medyo tigulang na. <laughs> Matagal na siguro yan tinanim ng mga Pilipino dyan. Pakita natin yung kalsada, napaka straight, dalawang linya. Kung sa Pilipinas lang siguro to, ang dami mag drag race dito. Ayan oh. Haba yan hanggang dulo.
Tuwid na tuwid. Pwede ka dito mag Spider-Man. Sakay ang motor mo. Meron pa sa kabila. Tagdalawang linya kung pwede, oh. Oh, pwedeng pwede, oh. Dire-diretso yan hanggang dulo. Kahit bitawan mo pa yung manobela mo, isang oras eh. <laughs> Pwedeng pwede dyan. Itong mga tanim dito na mga punong kahoy, minsan umaga dinidiligan, tas hapon din dinidiligan nila yan. Yan, mga puno na yan, dinidiligan nila yan. Kasi pag hindi nila diniligan yan, mamamatay yan. Yung iba nga may nakalagay na mga hose dun sa puno. Bayan, oh, hanggang dulo. Mga kababayan, oh, nagbibisikleta. Woo! Kabayan! Ayan natin mga kababayan, pupunta yun sila sa dagat. Yung iba mamingwit, holiday ngayon dito eh. Yung iba naman papasyal sa dagat. So wala tayong bisikleta. <laughs> Paa lang meron tayo. <laughs> Dito na lang tayo sa disyerto. Paggala-gala. Kakainip, di ba? <laughs> Pag kayo nag-abroad dito sa Saudi Arabia. Tapos ganitong sitwasyon, baka maisip nyo umuwi na lang. Kaya lang di mo pwedeng umuwi hanggat di mo tapos yung kontrata mo. Titiisin mo talaga. So ganun kahirap mag OFW. Pero kung natapat ka naman doon sa syudad, sa may Jeddah mismo na City Jeddah, tapos sa Riyadh mismo, doon maganda doon. Masaya. Masaya kung may pera ka. Panay gala mo, gastos ka naman. Pero kung dito ka, sa probinsya, parang nasa <laughs> feeling mo nasa probinsya ka, feeling mo nasa probinsya mo rin, parang nasa probinsya ka na rin. So makikita nyo mga Kabs, no, ang tama ng mga tubig na pumapatak. Binubuhusan nila to. Tsaka meron din siyang tanim na, ano ba to? Bugambilya ba to? Ito, namumulaklak na rin siya. So yan lang dito, no, yung mga puno, oh. Dinidiligan nila araw-araw to.
Tsaka napapansin yung mga bahay dito, wala ganong bubong. 2 story, 4 story, wala siyang bubong. Ayan oh. Wala siyang bubong kasi bihira na naman umuulan dito. Sa loob ng isang taon, dalawa, tatlong beses lang umuulan. Pag nagpapalit ng panahon, saka siya uulan. Halimbawa, magsa-summer. Ngayon papalapit na summer, magpapalit na ng panahon. Uulan siya ng isang beses, dalawang beses. Pag taglamig naman, papalit ng panahon, taglamig, uulan din siya ng dalawang beses, isang beses, yun lang ang pag-ulan dito. Kaya yung mga bubong nila, kahit na walang, kaya yung mga bahay nila kahit walang bubong, okay lang kasi bihira lang naman umuulan. Dito, init talaga ng init. Pag mainit naman, sobrang init. Kapag taglamig naman, sobrang lamig. So kailangan yung katawan mo matibay-tibay ang resistensya kung sa init. Kailangan ano. Kaya lang aircon naman lagi dito pag nasa loob ka ng bahay. Pagka taglamig naman, gusto ka ng heater, meron din. Kaya kadalasan sa mga <laughs> OFW, pag heater ng pinag-usapan sa tubig, nauubos talaga yung buhok. Ako nga din, nauubos na yung buhok ko dito.